Nasa linya na po natin ang isa sa ating uh, panauhin para sa araw na ito. Walang iba kundi si Police Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Pambansang Pulisya. Good morning, General Fajardo, ma'am.
Magandang umaga po, Ma'am Tuesday, at sa lahat po ng uh, tagapakinig at tagasubaybay sa inyong programa. Magandang umaga po.
Opo, and congratulations muna pala sa inyo, ma'am, sa promotion.
Ma- Maraming salamat po, ma'am.
Very good. Ang galing naman.
Maraming salamat po.
Salamat po, ma'am. Ma'am, ito, ah, yung ating paksa para sa araw na ito, ah, na ma- mainit yung ating mga issue nitong mga nakalipas na isang linggo tungkol sa P N P. Itong mga re-investigation, sabi nga nila, muling pag-iimbestiga ng P N P sa mga high-profile case noong ah, War on Drugs campaign ng nagdaang administrasyon. Ano po ang nag-udyok sa P N P para muling buksan yung mga kaso na ito?
Sa mga nakaraang linggo, Ma'am Tuesday, ay uh, alam natin na marami po mga bagong information at mga revelation at statements coming from the persons who were allegedly involved sa mga high-profile cases po na ito. Ang uh, isa sa mga dahilan kung bakit uh, uh, bubuksan muli ng P N P itong mga investigation, lalong-lalo na po doon sa mga kaso na specifically mentioned during the Quadcom Committee po.
Mm-hmm. Ah, dahil dun sa mga, sabi nyo nga, bagong impormasyon. So, kailangan silipin natin ulit. Sabi nyo nga, ano, ah, ano, ang ano, may pamantayan ba kayong gagamitin para matukoy kung ano-ano yung mga drug case? Kasi sa pagkakaalam ng publiko natin, ang dami na mga drug cases. Ah, ano, alin dyan yung isa sa ilalim nyo ulit sa mga re-investigation?
Tama po, Ma'am Tuesday, kung titingnan po natin yung uh, tala o datos po ng P N P ay uh, more or less nasa around six thousand po yung mga police operation, particularly yung anti-illegal drugs operation na kung saan nagta, meron pong mga namatay both on the P N P side at dan sa mga suspect. But definitely, ang uunahin po natin ay uh, ito pong mga kaso, particularly po itong si uh, Wesley Barayuga na may uh, allegation na siya ay involved sa sa illegal drugs, na yun yung itinakbo ng uh, investigation noon.
Mm.
And of course, itong revelation na mismo ni Lieutenant uh, Colonel Santi Mendoza na di umano ay siya ay inutusan na patayin uh, itong si uh, Wesley Barayuga. At during the Quadcom uh, committee hearing also, uh, revealed na itong si Lieutenant uh, Colonel uh, Royina Garma may mention na a certain Major uh, Albotra di umano ang involved sa pagpatay doon sa mayor ng Tanauan, Batangas na si uh, Mayor Halili noong uh, uh, taong twenty eighteen.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, isa sa mga kaso pa rin po na lumutang ay ito pong uh, alleged involvement ni uh, Colonel Marvin Marcos doon sa sinasabing uh, pagpatay kay uh, dating Mayor uh, Espinosa po.
Mm-hmm.
So ito po yung mga kaso na may mga uh, sinasabi at lumulutang na mga individual na nagsasabing alam nila ang nangyari dito. So yan po yung gagawin po nating uh, talagang uh, uh, giya para muling buksan itong mga kaso po na ito.
Mm-hmm. Hanggang saan kaya aabot itong investigation na ito, uh, Colonel, uh, Brig- uh, Brigadier General uh, Fajardo, ma'am?
Mga sabi po ng ating Chief P N P ay uh, wala tayong sisinuhin at wala tayong iilagan dito sa pagsasampa at pag-imbestiga sa kaso po na ito. And uh, in fact, during one of the uh, uh, during the first con- uh, uh, command conference na pinangunahan ng ating S I L G is no less than our S I L G, Secretary uh, Jonvic Remulla ang nagsabi na uh, there will be no sacred cow dito sa gagawing investigation ng uh, ng P N P. Uh, we owe it to the family of the victims, we owe it to the people, and of course, as an institution, the P N P should uh, come up with a credible investigation this time.
Mm-hmm. Ang downside lang na nakikita ko dito, uh, Ma'am Jean, ano po yung, yung pagkakasangkot ng mga pulis na naman, ano po, sa mga uh, kaso na ganito kakontrobersi, kakontrobersyal, kasensitibo, uh, nakakalungkot lang na patuloy na nadadrag ang pangalan ng uh, institusyon, ano, sa mga ganitong kaso.
Tama po, ma'am. Uh, sabi nga natin na this is a very challenging time for the P N P as an institution dahil dito sa mga nasabing kaso po na ito ay involved, allegedly involved ang ilan sa mga tauhan po ng uh, P N P. Kaya naman uh, ang sabi nga ng ating Chief P N P, si General uh, Francisco Marbil, na, na we owe fidelity to our people, na the only way the P N P can rise uh, from this uh, institutional challenge is for, for us to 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 be professional.
Mm-hmm.
Sabi nga natin sa mga gagawing investigasyon, may mga pulis na involved, pero sisiguraduhin natin na hindi natin titignan ang, ang individual na, na involvement na siya ay miyembro ng pulis.
Mm-hmm.
Bagkus ang titignan natin ay ano ang ipa, ipapakita at uh, at tatakbuhin ng mga ebidensya. Yun lang ang uh, that's the only way na talagang makakabangon po ang P N P as an institution, at gusto nating maipakita hindi lamang sa pamilya. Importante kasi, Ma'am Tuesday, ang gusto natin dito ay mabigyan ng hustisya yung mga pamilya. And more than that, gusto nating ipakita sa ating mga mamamayan na this is not the uh, the norms and uh, ng buong institusyon.
Mm-hmm.
Bagamat may mga iilan na, na, na nabanggit, na nadamay sa mga kaso na ito sa kanilang uh, uh, sinasabing involvement, pero as an institution, hindi pa hihintulutan ng P N P na maghari yung uh, eh, kasamaan uh, doon sa mga taong nasa loob pa ng institusyon po.
Alright, opo. At ah, ano po ang inaasahan niyong ma-achieve o makakamit natin sa gagawin yung re-investigation sa mga kontrobersyal na kasong ito? Papaano ito makakatulong sa pambansang pulisya?
Well, ang gusto nating ma-achieve unang-una, Ma'am Tuesday, ay obviously yung mabigyan ng hustisya yung mga pamilya ng mga nasabing mga high-profile cases dahil we, we, we owe it to the family unang-una more than yung ating desire na makabangon ng P N P dahil uh, ang mga pamilya uh, as far as to twenty eighteen case, twenty nineteen case, and twenty twenty case, uh, ilang taon na sila nag-aantay ng hustisya at kailangan natin ibigay yung hustisya hinahanap ng, ng uh, mga pamilyang uh, nabanggit.
Right. Mm.
And more than that, kailangan natin uh, iparamdam na itong administrasyon natin, bagong administrasyon, ay hindi uh, kailanman uh, ika nga, i-encourage at uh, magka, mag, magbubulag-bulagan sa sa katotohanan na may mga posibleng involved na P N P. Kaya nga uh, natutuwa ang uh, pambansang pulisya na sinusuportahan ng uh, ating uh, kasalukuyang administrasyon itong uh, intensyon ng P N P na buksan itong mga kaso na ito.
Mhm.
At sa ngayon po, ang P N P ay nagsisimula na po na kumalap ng mga ebidensya. Hawak na po nila yung mga case records. And in fact, dito po sa kaso ni Wesley Barayuga ay uh, handa na po tayo magsampa ng kaso at hintay na nga lang po natin yung uh, pamilya ng biktima na, na umapir po sa C I D G para basahin po nila itong mga dokumento at uh, pirmahan itong affidavit at ready na po uh, uh, isampa po yan sa, sa, husgado, sa husgado po.
Hmm. Mhm. Hmm, ah, inaantay niyo na lang na makapunta sila diyan, na imbitahan niyo na po, ano?
Yes po, ma'am. Uh, no less than the director po ng C I D G, si uh, Brigadier General uh, Nick Torre po, ang uh, meron pong uh, komunikasyon po sa pamilya at uh, yung uh, in fact, yung kapatid po ni Wesley Barayuga ay nakausap na po, and even po yung uh, asawa po ay nakausap na po.
Hmm.
May bukas po yung communication between C I D G and their family po.
Mm, itong week na ito ba, ma'am, ma, ah, inaasahan nyo magpupunta na dyan sa P N P itong ah, pamilya?
Yun po yung inaasahan po ng C I D G, ma'am. Sabi nga ni uh, General Torre na as soon as uh, dumating po at um, makausap po nila itong uh, asawa po ni uh, uh, General Wesley Barayuga ay handa na po tayong isampa itong kaso with respect po dito sa ginawang pagpatay po kay Ginoong Wesley Barayuga po.
Mhm. Itong ganitong mga aksyon siguro o hakbang ng P N P ay isang paraan din para malinis nga yung institusyon. Sabi nga nila, para magmukha kang pogi o maganda, maglinis ka muna <laughs> ng sarili mo. Parang ganon din yung ginagawa ngayon, ano po, kung i-generalize natin.
Uh, tama po, ma'am. Sabi nga natin na We cannot uh, turn a blind eye dito sa mga bagong information na lumalabas because ang P N P dapat ang manguna sa pagprotekta sa ating mga mamamayan.
Mm-mm. Correct.
At nakakalungkot, sabi nga ng P N P leadership, eh, nakakalungkot na nababahira na naman ang integridad at imahe ng P N P at hindi tayo papayag na iilan lamang sa mga pulis na sinasabing may kinalaman dito sa mga kaso na ito ang sisira sa matagal na natin na pinagpaguran na maibalik yung tiwala at kumpiyansa ng mga mamamayan.
Right.
At sabi nga, we, we owe it to, to the people, and more than that, we owe it to the families of the victim po.
Mm-hmm, tama. And speaking of, sabi niyo kanina, bagong administrasyon natin. Speaking of bagong administrasyon, kamusta po ba ngayon ang kampanya kontra illegal na droga sa ilalim ng bagong administrasyong Marcos? Paano nyo ito isasalarawan sa ngayon? Ano ba kung ang pag-uusapan ay yung mga pamamaraan ah, ng pagpapatupad nitong mga illegal drugs operations natin?
Tuloy-tuloy po yung ginagawa po nating uh, kampanya laban sa droga po at uh, mahigit uh, sa magmula po Enero hanggang uh, October ten, if I'm not mistaken po, ay uh, mahigit uh, almost close to forty thousand police operations na po ang uh, ating uh, ating uh, naisagawa po.
Mm.
At uh, malinaw po ang bilin po ng ating Chief P N P na yung paramount concern po natin sa ating mga investigation na ngayon ay yung respect for human lives at yung pagprotect, pagprotekta sa, sa buhay ng mga subject po ng ating mga police operation at hindi lamang yung uh, supply uh, reduction program ang ating uh, binibigyan ng focus.
Mm-hmm.
More than that, pati po yung demand reduction program kung saan katuwang po natin yung mga relevant uh, government agencies, pati yung mga L G Us, para masiguro po natin na magiging matagumpay yung ating uh, uh, kampanya laban sa illegal na droga.
Mm-hmm.
Hindi yung dapat uh, kung ano lang yung uh, ang gusto ng ating Chief P N P, yung talagang intelligence-driven operation at hihikayatin natin yung mismong komunidad natin ang tumulong sa kanilang mga P N P para tuluyang malinis yung ating komunidad po.
Mm-hmm. At ano, ma'am, parang hindi kailangang dumanak ang dugo para lang masawata ang operasyon ng illegal na droga.
Tama po, ma'am. Yun ang kabilin-bilinan po ng ating uh, uh, P N P and no less than our President, uh, uh, time and again and repeatedly emphasized din na, uh, na yung ating respect for human lives ang uh, dapat nating uh, ipanguna. Hindi yung uh, mga katulad ngayon na humaharap tayo sa mga investigation because uh, allegedly there are some questionable deaths. Ayaw natin humantong sa gano'n because ang lahat ng individual, whether ikaw ay involved sa illegal drugs, ay uh, may karapatan sila na ika nga mabigyan ng kanilang uh, pagkakataon na harapin ang kanilang kaso at uh, walang shortcut, walang shortcut tayong sasabihin na na kailangan ngang humantong sa madugong uh, kampanya laban sa illegal na droga.
Ayan. Sabi nga nila, ma'am, naging, naging palasak na tuloy doon sa iba nung mga nakalipas na taon, ano, na ah, nanlaban yung biktima, kaya napatay. Na ganon yun yung lumalabas eh.
Tama po, ma'am, parang naging uh, parang uh, uh, maraming duda, may maraming questionable na sinasabi na humantong sa pagkakapatay. But let me let me let me uh, just mention, Ma'am Tuesday, na itong mga operations na ito ay uh, bibigyan daan natin ng investigation, but we also should not forget na marami din police operation, Ma'am Tuesday, na ikinamatay din ng ating mga police.
Mm.
We don't want to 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 accuse yung lahat ng mga ng mga police operation ay questionably po.
Right.
Dahil sabi nga natin dito sa mga police operations na ito ay may mga legitimate police operation.
Mm.
But of course, uh, that being said, ay uh, kung talagang mayroong mga bagong ebidensya, bagong, bagong impormasyon na nagsasabi na meron talagang mga irregularity dito sa mga police operations na ito, ay handa ang P N P na buksan ito at uh, papanagutin kung sino man po ang may sala.
Alright. With that, uh, General Fajardo, ma'am, nagpapasalamat po kami sa oras po ninyo. At sa susunod po ulit, ma'am, huwag kayo madadala. Ano po?
Yes po, ma'am. At uh, as always po, uh, it's a pleasure uh, talking with you po, ma'am, at magandang umaga po.
Good morning po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si Police Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police.
Ang kinikilingan, walang pinoprotektahan.